So guys, magandang magandang araw naman sa inyo guys. Panibagong araw, panibagong vlog naman ni Jarry Vlog. So ngayong araw guys, magluluto naman tayo. Atin lulutuin natin kamansi na may bitanga. Tapos siyempre mayroong gatayan. So ano pa hinihintay natin guys? Tara, kukontent na tayo. Let's go! So guys, start na tayo pagluluto. Ayan, may tubig na tayo na pinakulo. Lagay natin yung ating kamansi. Palalambutin natin yan guys. So ito na guys, malambot na yung ating kamansi. Ilalagay natin yung ating lemongrass, asin at saka sibuyas. At yung ating seasoning. Alright, isusunod natin yung ating black shell. Kung sa amin to guys, bitanga. Wow, mabango yung ating lemongrass. Siyempre, susunod natin yung puro-puro gata.
Wow! Nawaw tayo guys. Luto na yung ating kamansi na may bitanga. Wow! Kainan na yan guys. Kain po tayo. Yan. Luto na guys yung ating kamansi na may bitanga sa amin. Pero suso.
Suso, meron suso.
O suso. Iba naman yung suso. Yung bitanga. So bago natin lantak lantakin yan, dasal natin.
Oh.
Sa Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. Lord, maraming salamat po sa pagkain na binigay mo sa amin. At gabayan mo rin po kami. Lahat-lahat at mga viewers at mga subscriber, gabayan mo rin sila at bigyan rin sila makakain sa araw-araw nila pamumuhay. At ipalayo sila sa kung ano mga sakuna. Lord, maraming maraming salamat po. Amen.
Amen.
Hmm.
Kain na na.
Ikot ka una.
Thanks.
Yan. So guys, oh, yung liso, masarap yan.
Wow, ang init-init.
Siyempre, kakakaluto lang. Wow. Samoy pa lang guys. Nakakatakam na. Hmm. So, ano pa rin natin guys? Tara, kain po tayo.
Grabe.
Hmm.
Kain tayo guys. Paano ba ito isubo? Ang init-init naman, oh. Mm.
Wow.
Guys, ang init.
Wala na yung init. Gutom na gutom na. Hmm. Wow. Wow. Grabe. <clears throat> Wow. Mga pagkain na mamahirap to guys.
Oh, hindi lang. Kahit mayaman, kumakain din ito eh.
Kumakain ba ito? Ay, joke, sorry lang po. Wow. So guys, kain po tayo. Habang kayo na nanonood sa amin, yeah. Kumain na rin kayo ng plato at kutsara at saka pinggan. Plato, pinggan. <laughs> Tag. Siyempre, sabayan na rin nyo po kami.
Mas masarap kumain guys, mga kamay. Sarap-sarap ng lasa. Lasang kamay. <laughs>
At siyempre, kung nakita nyo naman yung video namin, huwag nyo naman kalimutan mag-share, mag-like, mag-comment para palagi kayong updated sa amin mga video. Hmm.
Wow. Okay na yan. Oh. So maraming salamat naman na nagbigay naman ng kamansi from
Bayang.
Lord Bayang Patria. Maraming salamat pala na nagbigay ng ano ah, ng kamansi. Sponsor naman to guys. Kahit gulay lang. Siyempre papasalamatan natin. Siyempre grasya yan eh.
Masustansya kamo.
Mm.
Mahal kaya gulay ngayon.
Yung bitanga nito guys, binili ko.
Hindi galing sa punong ni Joey. <laughs>
Hindi, iba naman yun. Mga pa guys, hindi yun. Hindi, paano ako pupunta doon ay layo doon. Pakalitan ka dun, punta ka doon.
Wala kang time kasi may trabaho ka.
Mm. Hmm. Masarap ng liso guys.
Buto ng kamansi.
Marami naghihintay doon, no? Ng mga pagkain.
Mama nga, ilang beses nagtanong, luto na ba? Luto na ba? <laughs> Mangingi. Excited pa sa nagluluto eh.
Hmm. Problema yan, marami yan. Hmm. Nakakatakam. Nakaka... Masarap talaga guys. Mm. Ito yung ano, buto. Hmm?
Pa siyang maliit na langka, no?
Hmm? Hmm.
Ano? Ano mga liit sa langka?
Parang siyang maliit na langka, sabi ko.
Maliit ng langka, walang liso yun. Walang buto.
Sabi ko, parang siyang langka na maliit.
Hmm, kaso maliit siya.
Yan nga.
Parang ano ito eh.
Tapos yung langka, pahaba. Ito naman, bilog.
Hmm.
Tapos yung bula.
Hmm? Wow.
Dito ako nakakain ng ganito, guys. Kasi sa Negros, hindi ko nakita ng ganito. Hindi pa ako nakakain ng ganito.
Dito pa lang.
Dito lang yan sa Antique.
So shout out pala dyan, taga Negros. At siyempre yung mga pamilya Malaka dyan sa Mayhambil, from Lon. At siyempre sa mga at sa ano sa New Washington, Pulo Tambak, Clan.
Shout out. Shout out, guys.
Parang busog na ko ah.
At ingat po tayo sa bagyo na parating ngayon, guys. Kasi ang lawak, halos buong Pilipinas nasasakop ng bagyo. Kaya dapat ready tayo, guys. Meron tayong go bag in case emergency. Meron tayong mga gamot, dilata, ang um, ano pa ang kailangan, mga, mga important documents, guys, i-save nyo na yan.
Hmm.
Importante yung buhay natin. Kaya na handa.
Ano ba yun? <laughs> Hmm. Meron akong bisita.
Hmm.
Wow. Mm. Mura lang guys, pabili ko ng ano yung ano to, yung suso. Mm, sa amin ito, bitanga.
twenty pesos lang yung baso, di ba?
Hindi. Kalating ano, kalating balde, binigay lang sa akin singkwenta.
Ah, hindi na sinukat?
Hindi niya.
Mm. Mata-mata tawag dun, no?
Mm.
Mata-mata. Estimated. Mm.
Kaibigan ko naman. Wow.
Grabe.
<coughs> Excuse me. Wow, grabe. Sunod naman tayo.
Grabe, busog na busog ako.
Hmm? Hindi pa naubos eh.
Hindi ko ubos. <sighs>
Ano na? Wow. Mamaya nakikita ko. I-review kita mamaya. Wow! Mm. Mm. Ah. Uh, excuse me po, nabusog.
Nandito na po magtatapos ang aming vlog. Thank you so much for watching. Love you guys.
So maraming maraming salamat po sa mga viewers, sa mga subscriber namin. God bless you sa lahat.
Ingat-ingat po lagi. Thank you. Bye-bye.